Kahit hindi naiuwi ni Kim Chiu ang parangal sa ginanap na Content Asia Awards, tila panalo pa rin siya sa puso ni Paulo Avelino. Sa kabila ng pagkatalo, walang patid ang suporta ng aktor sa kanya. Ipinakita ni Paulo ang kanyang pagmamalasakit sa pamamagitan ng pagbati at pag-aalala kay Kim matapos ang event. Sa social media, nagbahagi si Kim ng kanyang saloobin, nagpapasalamat sa lahat ng sumuporta sa kanya sa kabila ng resulta. "Panalo pa rin dahil sa inyong suporta," ani Kim. Dagdag pa rito, ilang fans din ang nakapansin sa mga sweet gestures ni Paulo sa aktres, na naging dahilan para kiligin ang kanilang mga tagahanga. Sa kabila ng pagkatalo sa award, nanatiling positibo si Kim at patuloy na nagpapasalamat sa mga taong nasa kanyang likod, kabilang na si Paulo, na lagi niyang kasama sa mga mahahalagang sandali ng kanyang buhay.